Mio i one two five, namumugak, humahagod, namamatay-matayan sa takbo. Kare-refresh lang nito, no? Two days ago. Nirefresh at eto na nangyari. Grabe, ang lakas umusok, palyado, pupugak-pugak, hindi magamit ng maayos after i-refresh, no? Two days ago lang. Eto na yung nangyari sa motor ni boss. So, doble gastos si bossing. Kasi kailangan nating ayusin to para maitama lahat ng mga mali. Yun o, Mio i one two five mga boss. Ang istorya nito mga boss, nag-uusok. Sobrang lakas mag-usok. Nagpa-refresh si bossing ng makina sa tropa niya daw. No, tropa niya daw yung gumawa. Pinalitan siya ng block set. Ayan, segunda mano. Okay naman yung block set, no? Medyo may gasgas pero hindi naman kapa ng kuko. Wala naman tayong problema dyan sa pyesa. Ang pro- naging problema talaga nito yung pagkakagawa. Yung pagkakabuild sa kanyang makina. No? Two days ago, nagpa-refresh si boss. Natutuyuan na ulit siya ng langis ngayon. Ayan yung kanyang piston. Yung sleeve, medyo may gasgas. Pero okay lang naman yan. Kaya natin kuhanin yan sa bagong piston ring. Ito, pakita ko sa inyo.
Medyo matagal yan bago mawala yung usok. Ano?
Ah. Bago yung intake valve ni boss.
Sa mga
Ayan, two P H. Original naman, no? Genuine naman. Ayan, bago. Pinalitan daw siya ng bago. At yung exhaust, tingnan nyo naman. Ang kapal ng carbon, sobra. May indikasyon pa na loose compression talaga. Kaya namamatay-matayan si boss. Ayan, oh. Grabe yung carbon. Halatang hindi hinasa yung barbula.
halos parang ayaw na umandar eh.
Binuo lang, no? Pagawa daw siya sa tropa niya.
Para ako may arborate eh.
Pero nagbayad si bossing. Ngayon, magbabayad ulit siya. Dahil kami naman ang gumawa ngayon. Ayan. Dahil hindi niya daw magamit yung motor niya. Grabe ang kapal ng carbon, mga boss. Imagine niyo two days. Dapat hindi yan ganyan kakapal kung hinasa ang barbula. At eto sa kanyang valve seat. Ayan o. Ituro ko sa inyo kung gaano kakapal. No? Diyan lumulusot yung compression. Kaya naglulus compression si bossing. Bago ang intake, ganyan dapat ang itsura kung hinasa. No, ibig sabihin, hinasa yung intake, pero yung exhaust ay hindi hinasa dahil sa kapal ng carbon. As in, basta lang binuo yung makina, umandar lang. Pero naglulose com talaga. Kaya minabuti ni bossing na ipagawa. Ayoko pa nga sanang gawin ito, pero pinilit ako ni boss, no, na gawin na. At naawa na rin ako sa kanya. Sa takbo ng kanyang motor, napupugak-pugak. Bahagya na makaabante na mamatayan pa. Yung piston niya nga, oh, yung ikinabit sa kanya.
Naka-valve pocket pa. Halatang ginamit sa high lift na cams. Ayan, naka-valve pocket. Pero wala naman tayong problema dyan. Okay lang yan. Isa pang nakakainis dito, bumili si Bossing ng bagong valve seal. Pero hindi kinabit sa kanya yung bagong valve seal. Ito yung tinanggal ko sa kanyang valve seal. Ayan o, busalsal ang uso. Grabe. At sobrang dilaw. So meaning to say, luma ito. Hindi ikinabit yung bagong valve seal sa kanya. Ayan o, oblong na nga yung dulo. So nabudol si boss. Tropa niya na, nabudol pa siya. Ayan o, oblong yung dulo at napakalaki ng butas. Kaya grabe mag-usok itong motor na ito. So ayan mga boss, nalinis na natin yung piston, naikasa na natin yung kanyang block. Pinalitan na rin natin yan ng bagong piston ring. Ayan, ito yung karton na ipinalit ko. Ayan, two P H, Yamaha syempre. At syempre, yung kanyang head, nilinis natin yan. Nilinis na rin natin yung mga pyesa. At papalitan natin yan ng bagong valve seal. Syempre, original, fifty-four P. Kung ano yung dapat para sa M three. Ayan, ang ating ilalagay, syempre.
Yan!
At si Taba, ayan, gumamit na ng torque wrench para higpitan yung cylinder head ng motor ng customer. Pumuputok-putok pa. Syempre, nakaset po ang torque niyan. Kaya tayo gumagamit ng torque wrench. Yun, oh. At kagaya ng sinabi ko kanina, two days ago, nagpa-refresh si Bossing. Ayan na. Yan na lang yung langis niya. Sinabay yan. Nag-change oil din siya. Kaya pala grabe ang usok. Kinakain na yung langis. Dahil hindi siya pinalitan ng bagong piston ring nung ginawa yung kanyang makina.
Dalawang araw lang, hindi yun. May kabit mo yung pipe ba?
So kung tumakbo pa pala si Bossing ng mga ilang araw, matutuyuan siya, sigurado.
Migpit. Ito, sakto lang. Hindi, yan, okay na.
Mas lalong grabe ang gastos. Imagine niyo mga boss, oh, yung langis niya, bago, two days ago.
So,
Dalawang araw niya lang nagamit, yan na lang agad ang tira.
Ah, talagang maangangan talaga yan, ha?
Ayun oh, umaandar na oh.
Ano, Duminit pa yan.
Medyo mainit na yung motor. Ayan, naitama na natin sa kanyang mga original na parameters yung M three ni Bossing.
Pag bilakas mo nga fiber niya, ano, walang problema.
Hindi na rin umuusok, hindi na namumugak, hindi na palyado.
Sabi mo na lang ganyan na.
Maayos na maayos na. Yung naririnig yung lagitek, galing po yun sa panggilid. No? Che-check upin pa namin yung panggilid ng motor ni Boss. Ayan o, wala nang usok. Pero kung mapapansin nyo, basang-basa yung tip ng langis. Alright na, no? Makakatulog na si Boss ng mahimbing at dalawang gabi na siyang pinupuyat daw ng kanyang motor sa kakaisip. So yun lang po mga boss. Ride safe po and God bless. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at paniniwala.